Girls, alam niyo ba, niyaya ako ni Timur mag-date. Bakit hindi mo sinabi sa amin? Kitty, sinasabi ko nga sa inyo ngayon. So, Diana, saan kayo magde-date? Ewan ko, hindi niya pa sinabi. Basta sabi niya, magbihis daw ako ng maganda. Mascot, nakikinig ka sa usapan. Takpan mo nga yung tenga mo.
Oo na, baka nakakalimutan nyo nagtitraining tayo, kaya bilisan nyo yung chismisan nyo.
Oo na, sige na, 2 minutes na lang. Girls, kailangan ko ng magandang damit. Tulungan niyo ako mamili. Ano kaya yung isusuot ko? Dapat mas maganda yung damit mo ngayon kesa nung nagde-date kayo ni Smaylik. Ano namang kinalaman ni Smaylik?
Dito.
Tumahimik na nga kayo sa kaka-Smiley nyo. Smaylik, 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 Smaylik. Oo nga, tama na nga yung si Smaylik. Baka ikis ako ni Timur mamaya. Excited ako.
Diana, oo na, ikikiss ka ni Timur. Tara, mag-training na tayo.
Girls, anong ginagawa nyo? Tumayo na kayo dyan. Bakit nakaupo kayo? Stand up, stand up. Hello, Coach Abby.
Hello, Coach Abby.
Mag-start na kami mag-training.
Coach Abby, pang 10 beses na yan na gusto namin mag-umpisa pero hindi kami makapag-umpisa.
Okay, girls, tara na. Tama na yung mga boyfriends, boyfriends na yan. Mag-training na tayo. Ready? Let's go!
Victory!
Victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! We are the best! Okay, girls, one more time. 1, 2, 3. Victory! Victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! Victory! Dima, bakit wala ka sa mood?
Loren, may problema ako.
Anong problema?
Basta.
Iniisip mo na naman yung Kev na yan. Nandito naman ako eh. Girls, hot chocolate nyo. Thank you. Nakakainis, nandun na naman siya kay Dima. Sayaw-sayaw pa siya. Wala akong pakialam. Basta dun ako kay Timur. Girls, lumapit kayo. Meron akong chismis. Ano yon? May date si Diana tsaka Timur ngayong araw. Magde-date sila. So? Ano naman ngayon? Bakit masaya ka para sa kanya? Ibig sabihin, wala na sa eksena si Smaylik. May chance na ako sa kanya, di ba? Ano namang kinalaman namin dyan? Cool! Ikaw may chance magka-boyfriend kami, wala.
Hello, Karina.
Hindi naman to good news sa amin. Magde-date kayo ni Smaylik. Tapos kami, ano, nga nga. Hello, Gigi.
Oh, ano nga? Ano balita, pare?
Hello, Patrick.
Ayos lang.
Julie, saan ba kayo galing, ha? Gigi, nag-shopping kami. Bumili ako ng miniskirt. Ang ganda. Julie, bakit ka pa bumili ng miniskirt? Di ba pinag-usapan, magpa-pants tayo?
Gigi, edi magpantalon ka. Basta yung girlfriend ko, magmi-miniskirt. Gigi, ang suot mo sa school, yung maiksing shorts.
Ano, Patrick? Anong shorts? Eh, school yun.
Gigi, dapat talunin mo si Julie.
Okay, Patrick, sige na nga.
Hello friends, may good news ako sa inyo. Mag-o-open ako ng dancing school. Free yung first lesson. Ano, go kayo?
Oo, go kami. Dima, tara. Sama tayo para makalimutan mo yung Kev mo.
Loren, anong problema mo? Isa akong tunay na lalaki, hindi ako sumasayaw.
Ryan, sasama kami.
Okay, nice. Guys, ano ba? Free yung first lesson? Ano na? Go!
Ako din, magsa-sign up.
Okay, tatlo na sila. Sino pa? Guys, sige na. Free lesson yung first day.
Ano bang isasayaw?
Ay girl, hip-hop. Mag-e-enjoy ka dun sigurado.
Okay, sama kami ni Patrick.
Thank you, girl.
Girls, sama tayo sumayaw. Hip-hop daw. Iba naman to sa cheerleading. Kayo na lang, busy ako. Hahantingin ko si Smaylik. Sa wakas, magkaka-boyfriend na ako. Ako sasama ako kasi baka maging kami ni Ryan. Actually, gusto ko rin si Ryan, no?
Julie, ikaw, ayaw mo ba sumayaw? Hoy, Ryan, ano bang ginagawa mo ha?
Bravasti, relax. Si Ryan lang naman yan. Tinatanong lang niya ako.
Hoy Ryan, huwag mo nang uulitin yun ha. Julie, hindi ka sasali sa dancing class.
Bakit naman? Eh, hip-hop naman yun.
Oo, Julie, alam ko yung hip-hop, hindi ako bobo. Ha, pizza, nahirapan ka ba nung wala ko?
Oo, pagod kapag wala ka.
Julie, I feel sorry for you. Abnormal yung boyfriend mo, ang KJ. Anong sinabi mo? Akin lang si Julie, kaya tigilan mo na siya. Okay, whatever. Hi, football girls. Gusto niyo ba sumayaw?
Hindi.
Okay, no problem. Ice, pizza, hip-hop dance, gusto niyo?
Gusto ko sana kaya lang seloso yung boyfriend ko. Di ba, Ice?
Ano? Anong sabi mo? Okay lang, sige na.
Seryoso ka?
Pizza, oo.
Okay, thank you.
Nag-change mind na ako.
Sabi ko na nga ba eh.
Okay, I understand. Sila Diana kaya, isang pepperoni pizza ha?
Tara, puntahan natin si Timur. Eh, paano kung nandun si Diana? Wala siya, nagte-training sila. Hoy, saan kayo pupunta? Wala kang pake, mga buwisit.
Wala kang pake.
Ah, Loren, aalis lang ako ah. Gusto ko muna mag-isa.
Anong ibig mong sabihin? Anong mag-isa?
Tatawagan na lang kita.
Anong tatawagan? Dima, hindi mo na ba ako mahal? Ganyan talaga kapag ayaw na ni Dima, iniiwan niya. Hoy, Miss Pinky, wag ka nga makisawsaw dyan. Dear Diary, magde-date na kami ngayong araw ni Timur. Siguro magkikiss na kami. Excited na excited na ako. Saan kaya kami pupunta?
Hoy, Diana.
Hoy, Diana! Patingin nga ng buong outfit mo. Girls, eto, ano sa tingin niyo? Ang cool, diba? Wow!
Wow, ang cool.
Ang cool! Girls, nalilito lang ako kung anong sapatos yung isusuot ko. Ito o ito. Yan, yung may feather. Sigurado gusto yan ni Timur. Basta, hindi dapat makita ni Smaylik yung date niyo. Paano naman niya makikita? Eh, nasa restaurant sila. Okay, girls, alam ko maganda naman yung taste niyo, kaya isusuot ko na to. Thank you.
Guys, okay lang ba itsura ko? Meron kaming date ni Diana ngayon. Alam nyo ba magkano ginastos ko? Timur, hindi ako interesado. Ikaw, Smaylik. Wala akong pakialam. Smaylik, ano bang problema mo? Maging masaya ka na lang sa kapatid mo. Meron akong date ngayon. Maghanap ka na ng ibang girlfriend. Pinipitas lang ba yung girlfriend? Parang mga prutas? Alam mo, Romeo, wag mo nang kausapin yan. Isa yan traidor, isang traidor. Bahala ka sa buhay mo. Tawagin mo akong traidor. Ang importante, masaya ako. At mag-e-enjoy ako ngayon. Smaylik, huwag mo nang papatulan. Hindi rin magtatagal yung kasiyahan niyang yan.
Girls, ano bang plano nyo? Pabayaan mo nga kami. Doon ka na nga sa Dima mo. May gagawin kaming importante. Pupuntahan nyo yung basketball players? Oo, bakit? Anong pakialam mo? Kakausapin ni Alexa si Timur, kaya umalis ka na dito. Good luck! Kapag nalaman ni Diana yan, sigurado lagot kayo. Ewan ko sa'yo.
Ewan ko sa'yo.
Oh guys, may girls dito. Tama ka, Romeo. Pinipitas lang silang parang prutas. Hi girls, puntahan niyo yung dalawang cool boys doon, oh. Si Romeo tsaka Smaylik.
Timur, ikaw yung pinuntahan namin dito. Hindi si Smaylik tsaka si Romeo. Gusto ka daw makausap ni Alexa.
Tungkol saan? Actually, may girlfriend na ako eh. May date kami ngayon. Puntahan niyo na lang tong dalawang boys dito. Mababait yan, sige na. Sorry football girls, may rules kami dito sa kwarto. Bawal ang babae at bawal din ang boys sa room nyo. O sige, bye.
Wala naman akong pakialam sa inyo. Si Timur yung gusto ko. Ako gusto ko si Romeo. Mamaya na yung Romeo mo. Tara doon tayo. Saan tayo pupunta? Kay Timur, pipigilan natin siya sa date.
<sighs> Romeo, hindi sila pwede mag-date. Smaylik, anong pinaplano mo? Kinakabahan na ako. Gaganti ako. Smaylik, relax lang. Di mo kailangan gawin yan. Ayos, pogi na ulit yung helmet ko. Zack, hindi ka ba napapagod sa ginagawa mo? Pagpasok sa school, magfe-fencing ako.
Guys, biglang pumasok tong mga babaeng to sa bahay. O ayan, nabalitaan namin, papasok daw kayo sa school namin. Hindi namin kailangan ng zombies doon.
O Rats, ang tagal ko kayo hindi nakita. Alam nyo, namiss ko kayo. Hoy, sino kayo?
Oo nga, sino ba kayo? Ah, yung rats?
Ako yung kanang kamay ni Teacher Mike. Ako yung magde-decide kung sinong papasok sa school at kung sinong hindi.
Sino bang nagsabi sa inyo na pwede kayong pumasok doon?
Sumulat kami doon sa school. Actually, natanggap kami. Papasok kami sa cheerleader bunny school.
Actually, magbubuo ako ng cheerleading team ko, yung Zebras. Rats, gusto nyo bang sumali sa akin?
Ano? Cheerleader? Ikaw?
Hindi yung mga bunnies yung magde-decide dito. Kami yung magde-decide. At hindi kayo pwedeng pumasok sa school namin.
Anong ibig mong sabihin? Hindi kami pwede? Zack, relax ka lang. Ganyan lang talaga yung dalawang yan. Masanay ka na. Lalo na pagpasok natin.
Wala na kayong magagawa, kaya pwede lumabas kayo sa bahay ko.
Sandali lang nga. Patingin nung sulat ng headmaster.
Nakakaamoy ako ng sinungaling dito. Sigurado fake yan. Nasaan na yung sulat?
Guys, hindi ko gusto yung dalawang to. Alam nyo, kayong dalawang fake. Yung sulat namin legit. Umalis na kayo. Nasaan ba yung letter natin? Papakita ko sa dalawang to. Hindi na. Huwag mo papakita sa dalawang yan. Sige na, Rats. Panira kayo ng araw, oh. Umalis na nga kayo dito. Magkita-kita na lang tayo sa school. Mag-e-enjoy tayo dun.
Hoy, Tabachoy! Naiinis na ako sa'yo, ha?
Subukan mong saktan yung Kev ko. Lagot ka sa akin. Umalis na nga kayo dito. Labas! Leila, tara na. Lumabas na tayo. Tara, tara.
Bitawan mo nga ako, Yana. Hoy, mga zombies! Makinig kayo sa akin. Hindi kayo papasok sa school namin. Ako yung masusunod doon. Maghanap kayo ng zombie school.
Kung hindi, ire-report namin kayo sa zombie control. Naintindihan nyo?
Seryoso ba yung mga yon?
Zalina, wag mong pansinin yung mga yan. Papasok tayo sa school, magiging okay ang lahat. Bakit pa sila pumunta dito? Kailangan natin sabihin sa mga girls. Maldita yung mga rats na yun ah. Kahit ako natatakot ako eh. Ang susungit. Pero yung mga girls natin, wala silang kinakatakutan.
Sinira nga nila yung mood ko. Eh paano kung hindi nila tayo tanggapin dun sa school?
Magiging okay ang lahat. Basta bili lang kayo ng maraming foundation. Tatakpan natin mukha natin.
Okay, sige.
Pagpasok natin sa school, makikita nila gaano tayo ka-cool. Oo, papakita natin sa kanila. Matatakot lahat sila sa atin. Tatalunin natin sila.
Hindi nila tayo kaya.
Oo, hindi nila tayo kaya.
Diana, okay na. Doon ka na sa living room. Girls, bilis. Baka makita ako ni Teacher Mike.
Oh, anong balita girls? Saan kayo pupunta?
Ah, doon po sa terrace. Magpapahangin lang kami, Teacher Mike. Sandali lang.
Ah, okay. Sa terrace. Magpapahangin kayo. Ang ganda naman ng forma mo para sa terrace.
Actually, nagbihis kasi ako ng maganda kasi maganda yung mood ko ngayon, Teacher Mike. Yes, Teacher Mike, ganun talaga kaming cheerleaders. Siya lang yung good mood kaya nakabihis siya. Kami, hindi. Wala kami sa mood, Teacher Mike.
Girls, sabihin niyo yung totoo.
Teacher Mike, doon lang kami sa terrace. Tapos babalik na kami agad sa kwarto.
Okay, 10 minutes ah. Nakabantay ako ah.
Thank you, Teacher Mike. Girls, saan kayo pupunta? Ah, Mike, saan pumunta yung mga girls?
Abby.
Saan sila?
Doon lang sa terrace, magpapahangin.
Magpapahangin? Ganun yung suot ni Diana?
Abby, maganda lang daw yung mood ni Diana kaya siya nagdamit na ganun. Namiss kita. Whole day kitang di nakita.
Mike, saan kaya sila pupunta? Nagwo-worry ako. Gabi na, hindi sila dapat lumalabas ng country house.
Abby, okay lang sila. Maupo ka. Gagawa akong hot chocolate. Nakita ko lang sila. Pupunta sila sa terrace. Kaya huwag ka na mag-isip. Mag-relax ka lang, okay? Huwag ka nagpapastress.
Sigurado ka?
Smaylik, mukhang bad idea yan. Ano? Good idea nga eh. Sigurado hindi sila matutuloy. Nasaan na ba sila?
Bye, Diana! Good luck! Thank you, girls. Kayo nang bahala kay Teacher Mike, ha?
Wow, Diana. Ang ganda-ganda mo.
Thank you, Timur. Tara na, baka makita pa tayo ni Teacher Mike. Let's go. Happy ako para sa kanila. Ako rin. Sinungaling? Nagseselos ka? Hindi.
O ano, lovebirds? Magde-date yata kayo? Saan kayo pupunta? Anong date? Hindi pwede yan.
Oh my God! Timur, anong sinabi nila?
Anong sabi nyo? Anong ano? Eto na yung surprise namin. Smaylik, anong ginawa mo?
Ginagantihan mo ba kami?
Sige bye, mag-date na kayo. <laughs>
Baliw ka, Smaylik! Diana, okay ka lang? Smaylik, baliw ka! Girls! Girls!
Diana, lagot siya sa akin ngayon.
Girls, tara, umuwi na tayo. Tara, tara. Ang importante, hindi ka makita ni Teacher Mike.
Girls, nakakashock talaga. Ito ba yung date ko? Grabe, bakit ginawa ni Smaylik yun? <laughs> Kasi baliw siya, nagseselos siya. Tatawagin ko si Teacher Mike, isusumbong ko yung Smaylik na yan. Tapos ano, pagagalitan tayo kasi nagsinungaling tayo sa kanya. Girls, ginantihan ako ni Smaylik. Hindi siya papayag talaga na makipag-date ako sa kapatid niya. Hindi siya papayag na makipag-date ako sa iba. Pero grabe tong ginawa niya sa'yo ngayon, Diana. Girls, nandito na kayo. Totoo yung sinabi ni Mike. Nasa terrace lang pala kayo. Yes! Coach Abby, matutulog na kami. Okay lang kami, Coach. Oo, nandito lang naman kami sa room. Oh my bunnies, nag-alala talaga ako sa inyo. May training tayo bukas ha. Maaga. Huwag kayong malilate. Good night, Coach Abby. Girls, magpapalit na ako ng damit. Gagantihan ng Timur yung Smaylik na yan, sigurado ako. Humanda siya. Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. Bye! Oo nga, galit na galit si Timur kanina.